Ang parol ay isang simbolo ng Pasko ng pamilyang Pilipino. Ngunit para sa mga preso sa loob ng B J M P Annex two sa Taguig City, ito ang kanilang pinanghahawakang pag-asa at tibay ng loob habang nasa selda. Ito si John, hindi niya totoong pangalan. Isa sa mga presong gumagawa ng parol habang hinihintay ang kanyang paglaya matapos masangkot sa kasong kaugnay sa iligal na droga.
Kaya nakapunta ako dito sa loob ng kulungan na nag-deliver po ako ng three hundred grams ng shabu. Nahuli po ako sa Pasay City. Kala ko po suswertein po ako para maahon ko po yung anak ko. Malaking offer, sixty thousand. Sweldo ko na yun, eh, tinalo niya pa sa isang araw ko. Bali, kinagat ko po yun, nalas po ako. Hindi ko po akalain na mahuhuli po ako ng ganito.
Bago makulong, isang personal bodyguard ng isang government official sa Pasay City Hall si John. Isa rin siyang single dad sa kanyang dalawang anak, kaya mabilis siyang nasilaw sa pera.
Masakit po ay wala sa mga sa anak at hindi ko sila maiskaso sa pag-aaral nila. Ako kasi nagluluto ng mga baon nila. Naaalala ko po sila. Pasensya nyo na si Papa, nagipit lang. Pasalamat po sa mga kapatid ko ay hindi rin pinabayaan ng mga anak ko.
Nag-plead guilty si John sa kanyang kaso kaya napababa ang kanyang sintensya.
Bigyan po ko ng two years. Mga five, five months na lang po, malalaya na po. Pero, pero paglabas ko, magbabago na po ako. Malaking adjust. Kasi tuwing umaga, ako nag-aala. Ngayon, iba eh. Ako yung naggumagawa ng parol
Halos araw-araw, nilalaan ni John ang kanyang oras upang bumuo ng parol na pinanghahawakan niya ng pag-asa habang nakakulong.
para sa pamilya ko, sa mga anak ko. Nabawasan po sa pag-iisip ng mga tao. Kasi may ginagawa na po, naaaliw ko yung sarili ko, nalalilibang ko po. Kasi po, uh, paggagawa ng parol, parang naiisip ko yung pamilya mo eh. Eh, para sa anak ko to. Kaya sabi ko, siguro naman, konting panahon na lang, lalaya, lalaya naman ako. Yung sardinas nga, nakakalaya, tao pa kaya, hindi makakalaya.
Ang Likha Laya Project Parol ng Pag-asa ay isa lamang sa mga proyekto ng Bureau of Jail Management and Penology, Metro Manila District Jail Annex two sa Taguig City. Ito ay naglalayon na makakalap ng pondo para sa mga person deprived of liberty na walang kakayahan bayaran ang kanilang bail.
Lahat po ng livelihood projects po namin dito is covered po siya ng Likha Laya. Painting, ito po yung parol making po natin, uh, dishwashing liquid. At the same time, meron din po tayong diorama at paper mache. Yung forty percent na napupunta sa Pang-bail ng ating mga P D L. Then thirty percent po nito is napupunta sa P D L po natin, sa mismong artist. And then thirty percent is pinangre-replenish po natin sa mga materials na kailangan po sa mga gamit po ng ating mga livelihood projects po. Dapat manggaling po sa kanilang mismo is yung uh, bukal sa kanilang kalooban na gumawa sila, hindi sila pinilit, para po uh, madama po talaga nila yung paggawa po ng parol. Zero knowledge po talaga sila. Nagkakandak po kami ng mga training seminars para po i-enhance po yung kanilang mga skills.
Taong twenty twenty-three pa raw nagsimula ang ganitong programa sa kanilang facility sa pangunguna ni Warden Jose Marie Sabiniano. Dito na raw natuklasan ni John ang kanyang mga talento. Isa na dyan ang kakayahang bumuo ng parol gamit ang kawayan.
Gumagawa po kami ng trenta piraso eh. Isang linggo po eh. Nagulat po ako. Kaya ko pala gumawa ng ganito. Araw-araw po, may start po kami ng mga seven thirty na umaga. Tatapos po kami ng mga alas singko ng hapon. Kaya malaking bagay na yung oras namin na gumagawa na. Ang pananaw ko po, nagbago po lahat. Dati nag-iisip, dati na mainit ang ulo, mag-iisip ka na hindi maganda. Kaya maganda yung pananaw ko ngayon na ito sa loob ng loob ng kulungan. Wala akong naisip ng anong bagay na masama. Siguro pag laya ko, yung natututunan ko dito, dadalhin ko po sa labas. Habang buhay kong gagawin tong parol na to.
Ito rin daw ay nagiging source of income ng ilang P D Ls upang tustusan hindi lang ang kanilang pangangailangan, kundi pati na rin ng kanilang pamilya.
Yung mabail yung mga uh, mabababa lang po na kaso. At the same time, ang matutulong po nito sa kanila is pagdating po nila sa laya is yung reintegration po nila sa society. So instead na bumalik sila sa dati nilang mga bisyo, what if ipagpatuloy po nila kung ano yung mga knowledge na meron sila dito at i-continue yung halimbawa makagawa po sila ng parol, at the same time maka-additional ng kita din po nila. Nine P D Ls na po ma'am yung napalaya po natin dito sa ating Likha Laya Project. Yung bail, sila yung mga tinatawag natin mga less offender. Nagre-range yung kanilang bail ng three thousand to six thousand. Kasi pag tumaas medyo baka hindi na po kayanin ng ating budget ng fund. Laking tulong po sa, lalo na sa mga less fortunate natin, yung mga sabihin natin nasa laylayan ng mga P D L natin.
Para kay John, bawat parol na kanyang ginagawa ay isang munting pag-asa sa panibagong bukas. Taos-puso rin silang nagpapasalamat sa mga individual na tinatangkilik ang kanilang gawa.
Ang gawa ko ng parol eh, parang pag-asa sa buhay. Sample na Siguro dito ako magbabago sa gawa na to. Siguro dito na siguro i-ano ng buhay ko, daan. Ito yung daan na para magbago. Pag lumaya ka, mapapakinabangan po namin siya eh. Kaya paglaya namin, siguro, anak ko, lalabas ko sa labas, bibili ko ng mga ligaro, babawi ako sa kanila. Maraming salamat sa po kami. Kasi po, nabili yung proyekto namin ng parol.
Maging ang ilang institusyon at mga kumpanya, todo ang suporta sa mga parol na gawa ng P D Ls.
Uh, meron po kami sa Facebook namin, uh, pinopromote namin sila as real sa marketplace. Si B J M P Region three, isa rin po sila sa mga umorder sa amin ng paroles. Naging funding din po ng mga pang-bail po namin sa aming mga P D L.
Isa rin daw itong paraan upang subukan puksain ang diskriminasyon sa P D Ls dahil sa kanilang nagawang kasalanan. Nagiging paraan din daw ito para sa ninanais na bagong simula ng mga P D L.
Sa mga problema talaga namin dito is yung reintegration ng aming uh, P D L kasi hindi po nawawala yung discrimination. So that's why kami po pinopromote namin, tinatap namin ang different agencies such as TESDA para ma-enhance yung kanilang mga skills. Nagkakaroon kami mga training programs para magkaroon sila ng national certificates para po pwede nilang mai-present sa mga companies na kung saan nila gustong magtrabaho para talagang katunayan na uh, hindi lang sila basta nangulungan. At at the same time, naging skill din po sila habang uh, binubuno nila yung kanilang sentensya dito.
Hinihikayat ng ahensya ang publiko na suportahan ang mga ganitong programa.
Dapat po talaga, isa sa mga tumutulong sa atin is yung society. Kasi yung mainstream talaga dyan nagsisimula eh. Kaya sila encourage na bumalik sa dati nilang mga vices, sa dati nilang mga bisyo. Kasi nga po, hindi sila accepted ng society. So, hopefully, yung society is magkaroon din po ng orientation, Uh, magkaroon din ng program yung ating mga L G Us patungkol sa mga orientation sa ating mga P D L kung paano sila i-treat na hindi lang sila basta nangulungan. Minsan na po sila nagkamali, may pagkakataon po sila na baguhin yung kanilang sarili. Sa mga gusto pong umorders na aming mga paroles, meron po kaming Facebook page na kung saan makikita po yung aming reels, nandun na po yung presyo niya, yung mga designs, pwede po tayong magpa-customize ng mga designs at may mga contact numbers na rin po na naka-flash doon. So please, uh, please support po ng aming mga program, hindi po para sa amin, bagkus para po sa kapakanan po ng aming mga P D Ls po.
Ngayong Pasko, may isang hiling si John.
Uh, wish ko sana, ito ko yung mga kapatid ko, anak ko, sana naman, itong Pasko to, sana dumalaw sila. Yun ang wish ko doon.